Ngayon, ibabahagi ko sa inyo kung paano lulutuin ang matiwasay na lipunan. Ito ang mga recipe. Sa isang kilong lipunan, kailangan natin ng isang letrong kabutihang panlahat. Kailangan din natin ng dalawang kilong pagmamahal. At saka sa dalawang kilong pagmamahal, kailangan natin ng five hundred milliliters malasakit, kalahating letrong paggalang, kalahating letrong pagtutulungan, kalahating letrong pag-uunawa, at saka one fourth kilong pag-asa. Ito ang pamamaraan sa pagluto. Kukuha ng isang kilong lipunan na tinatawag nating pamilya at ito'y ilagay sa malaking mangkok ng pagkakaisa. Ibuhos lahat ang isang kilong kabutihang panlahat dito at halu-haluin. Kunin ang dalawang kilong pagmamahal, isaing sa kawali at lagyan ng one half litro na malasakit, kalahating litro na paggalang, kalahating litro na pagtutulungan, at kalahating litro na pag-uunawa. Haluin ito ng maayos at pakuluan. Kunin ang nabuong lipunan na may kabutihang panlahat at ihulog sa kumukulong pagmamahal na may malasakit, paggalang, pag-uunawa at pagtutulungan upang mabuo ang matiwasay na lipunan. Halu-haluin ito hanggat tatlumput minuto. Kunin sa kawali ang nabuong malagkit at matiwasay na lipunan at ilagay sa pinggan. Budburan ito ng toppings na pag-asa at ihain. Ang matiwasay na lipunan ay nagsisimula sa loob ng bahay. May pag-asa ang mundo kapag tayo ay mayroong lipunang matiwasay. Kain na na! Kain!